Inaalam na ng mga otoridad kung sino ang nag-iwan sa isang sanggol sa parking lot ng isang simbahan sa Las Piñas City. Ang kawawang baby na diskubring may impeksyon na pala sa dugo. Magbabalita si Dave Abuel.
Nakabalot sa kumot at nakasilid sa dilaw na eco bag. Ganyan dinatnan ng security guard na si Ringstone ang sanggol na ito na iniwan sa pagitan ng dalawang sasakyan sa parking lot ng Sanctuario de San Ezekiel sa Las Piñas Miyerkules ng madaling araw. Bago yan, nakarinig daw si S G Ringstone ng iyak ng bata bago ang simbang gabi.
Kala ko nga una hayop eh, o kaya tuta o pusa lang. Ngayon, nung nilapitan ko, tinag, tinignan ko kung ano yung laman niya. Nagulat ako kasi may sanggol dun sa loob. Nakabalot siya ng ano, parang hood na jacket. Tapos naka-diaper. Tapos yung pusod niya, tinignan ko, meron pang clip.
Yun nga lang, hindi na raw niya napansin kung sinong nag-iwan sa bata. Agad namang rumesponde ang taga-barangay Pulang Lupa uno at pulis na nakaistasyon sa lugar at dinala sa Las Piñas District Hospital ang bata. Dito na nadiskubre na meron siyang karamdaman.
Infection po sa, du- sa dugo.
Hindi pa tukoy ang edad ng babaeng sanggol, pero posible raw na sa isang lying-in ito ipinanganak.
Meron na po kasi siya mga inject dito sa may hita. Yun po yung sabi ng doktor sa district na baka po sa lying in, hindi po sa hospital yung mga ganong injection eh.
Patuloy naman sa backtracking ang mga pulis para matukoy kung sino ang nag-iwan sa bata. Nananawagan naman ang otoridad sa posibleng nakakita sa nag-iwan sa sanggol na magtungo sa kanilang himpilan para makatulong sa investigasyon.
Nakikipag-ugnayan po kami sa mga establishment. Sa ngayon po ay inaalam pa po namin kung sino ang ah, nag-iwan sa kanya dito sa simbahan.
Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.